Yo mga kuros, ito yung huli namin, oh.
Oh, yeah.
Napakadami yung huli namin. Hindi.
Huli, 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 huli.
Ah.
Huli, huli.
Hindi mga kuros, hindi po ito huli namin.
Bulto.
<laughs>
Ito tong kuan bulto ni. Ah, kani kay bulto.
Mga kahagursin, arigatunin.
Bulto ni.
Ito ay grasya po, no? Bulto.
Ah. Ha?
Puno eh.
Gibilin mo isa to.
Wilas kuyawa eh.
Kinabultuhan. Ah, nga oy.
Ito. Mga kuros.
Nanay nagkuha bay burot lagi.
Napakadami po mga kuros.
Ang gina nga. Koy, suruya ba koy. Mao na isdaan koy namasak mo tong payon na to koy. Matay sible oy. Sible.
Nama, di naman po dani na
Masak mo. Pasa kay part bulo kayo ani.
Oh. Kasab
Ore ko ba na? Ha?
Ikasabaan gan ho ng isda dire. Kung sige pamasak mo ari, wa may liko mo dire.
Oh, ha? Ah, bale.
Ha, sige sige.
Ah, to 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 to.
Sige.
Grabe suga po dali kinalandagan eh kanang to. Ha?
Nanday. Ang mga guros, no. Ito yung mga hating ko na eh, hating kapatid ba si Sid Marino.
<laughs>
Ha. Pildi Jojo kay duha may duha.
Eh, mo gyapon kay.
Aho aho. Ija. Aho aho. Ija.
Di na di ben. Ang sabo to una wala nakuhimo doon kay yung relief ko.
Oh, na, oh.
Gida ka na mo. Salamat gani ka.
Magrilipay mo. <laughs> Na na. Oh, tanawa.
To. Oh, nga, matay. Matay are na ko. Di uban to kay guduro ka na mo.
Mali, yung kuzuron kini.
Eh, magdami magtanduay to. <laughs> Ah, nailo sa tanduay o yawir.
Yawir.
<laughs> Nailo sa tanduay.
Ah, nanay, nanay.
Robert. Ingon sa. Sa iyo lang ano sa kalungnik pare. Ingon siya nga, ingon siya nga.
Tunga tunga lungnay kay ginay nay. Aguros ug tagay.
Mag alanganin na kay usaraman mo bitin tana. Da si Wina ganda sa lungnik bay.
Oh, tudloy na kay.
Paim na na, kay di na naganahan mo inom.
<laughs>
Kape. Kape ba ila tutoy. Ako ay nalo.
Ala.
<laughs> Ako ay nalo sa kape.
Di pa timpla yiging day.
Oy. Kape.
<laughs> Asa mo jo? Napare jo.
Ay kay magilaw ta.
Mo sa isudaan kay.
Dali ba?
Musura to ah.
Yawa daghanan na makakuha to.
Jo, ay mo pangandoy nga man relief to.
Pinas na sa Manaol ne.
Ah, sa manday.
Ah, yawer.
Yeah.
Mo na pinasa sa Manaol.
Dahil mga kurso.
Oh.
Mga kagros, ito po ay swerte po ito, mga gurus.
Lang dia.
Jackpot ba? Ito yung jackpot namin, mga gurus. Di basta-basta ang jackpot to.
Oh. Jackpot talaga to.
<laughs> Yan mga gurus.
Oh. Biyaya to.
Biyaya to galing sa katas. Kay tas ano kagurus.
Saan? Oh, lagi.
Lagi.
Saya balik, ibili na Roger to maglangoy na.
<laughs>
Naunsi naman na. Ari to. Ha?
Di mo kontak cellphone nimo.
Di mo kontak, ako tawag na mo. Oh,
Lagi ba.
Lagi.
Daghan siguro sa inyo niya ba?
Maro po kamo opo, kamo tansa.
Ah, kamo tansa.
Ye, kuyo no. Duha, duha ka pambot, duha sakay. Usahon na na. Yun na. Koy kanang taksay sibot. Di usahon na na. Agi usara may gidaghan. Tabo tama taman.
Di kay kailangan.
Ari
Oh,
Lah. <laughs> Wa pa mo ingon ko ano ah.
Hindi mo matay padakop mo na ho.
Wala kinakuyawan tong usa ka buang yawa kay mga. Ay, visit pat bay. Unsa mo ka bay? Sa Nay payo na nay bay. Nay payo na ko to bay no. Ah, payo. Pila ka payo na ni bay? Matay di may jang payo nay.
Tulo
Ang bugiro, ang buwanga ka, yawa lamiyap. Tanaw na ko. Lamiyap hagbong tong dagat awa.
Abi ko tigita to kay isu kayo ah.
Ang bugiro kayo. Murag mao.
Relax lang.
Ilang. Oh, di.
Okay, ay,
Kapabor na sila pag-ingon ni Jojo nga. Kuan may problema ba kay dakop to sa kuan may ano ito. Ana.
Ingo way problema mo time pag silingan mo nakupay.
Oh.
<laughs>
Ali kay bisan pag nay mo siligan nga di.
Ona. Matay ka wana.
Unsa unsa asa mo jo? Tapa. Tapa. Daghan ka juri.
Just relax.
Ay, butan siya nato sa pume.
Eh, ah, dali na.
Butan. Just relax and multiply. Jo, nata na.
Og moingon lang ah, ipalakop ra mong kay sura may og sama daw manguha manguha ka. Kinamiguan eh patro ka. Mo ko ko
Oh, Ina Jojo kaniya nga. Tagamuan na si kuan no manakupay.
Oo. <laughs>
Bisa pa tagay duha. Niya. Eh, tagamuan na. Boy, ako gina nga. Maglikin magani din eh tawagan ni dakop. Uno na nga we. Adi ko kay ispat. Ay di ko ano.
Si Jami ko ano di ak na wag na.
Uta na asa may payo naman ni bay.